Ba? Ano nga ba yung dapat gawin or ano ba yung blood, oo, donor qualification? Ito, kailangan malaman po natin ito, no? Must be in good physical condition. Yan ang unang-una. Ang age po, sixteen to sixty. Okay? Yung sixteen to seventeen years old, kay, pwede silang mag-donate, kaya lang kailangan may ano, written parental consent. Hindi basta-basta pupunta sila, magdo-donate ng ganun-ganun na lang. Siyempre, minor de edad, kailangan may consent ng magulang or ng guardian. Okay? At fifty-five to sixty years old naman, ayan, mag, pwede naman mag-donate if cleared by physician. Ang sixty years old, meron ding iba sixty years old na nakakapag-donate. Ito yung mga dati, datihan ng nagdo-donate, yung mga regular po. Kaya kung ako sa inyo, bata pa lang, try nyo na na mag-donate. Yung mga, halimbawa, twenties, thirties, or forties, mag-start na po tayo na mag-donate. Kagaya po ng inyong lingkod, na I started donating um, nung twenty-one years old ako. So ngayong, ah, hindi pa naman ako sixty, pero fifty years old, ah, medyo okay lang, di ba? Ah, alam ko na yung proseso at saka um, hindi na po ganun yung adjustment para sa akin. Kasi kumbaga regular na po ako. So ang weight po, syempre at least one hundred ten pounds or fifty kilograms. Ayan. So yung mga medyo mababa, hindi po pwede. Oo. So in, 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 ano po, intindihin po natin at unawain natin na syempre ang mga blood donors, ang kauna-unahan po na ititingnan natin ay yung kapakanan nila. Okay? Kaya hindi po ito basta-basta. At least three months or twelve weeks from the last blood donation, if ever nag-donate na po kayo. Okay? So, hindi pwedeng monthly nagdo-donate po tayo, ha? It's not on a monthly basis. And how can we prepare for this? Ayan. Unang-una sa lahat, tulog. Ito po yung i-, napaka-importante. Sleep well. Aim for around eight hours of sleep the night before. Ito yung usual po na bumabagsak ako kasi kulang po ako sa tulog. Okay? And then, eat healthy. Eat rich, uh, food rich in iron and vitamin C. Have a full meal three to four hours before donating. Ayan. Kung umaga kayo magdo-donate, make sure nakapag-breakfast po muna kayo. If hapon naman, nakapag, um, tanghalian na po kayo. Ayan. Tapos, stay hydrated. Drink plenty of water or juice. Ayan. So, preferably water or juice po. Okay?
Avoid alcoholic beverages. Avoid drinking alcoholic beverages twenty-four hours before donating. twenty-four hours lang naman po. So, tiis-tiis muna. <laughs> Ayan. And of course, dress comfortably. Wear any um, with sleeveless that can be rolled up above your elbow. So, ayun. Para hindi na po matrabaho or masikip dito or maiipit. Ayan. So, as much as possible, maiksi lang po or kung pwedeng sleeveless ang mga babae, sleeveless. Tapos yung mga lalaki naman po, as much as possible din, yung t-shirt po ninyo, yung bang ano lang po, very light. Yan, para hindi po maiipit. At saka, syempre, kailangan comfortable tayo because, alam nyo, ang pagdodonate, eh, hindi naman din po basta-basta. Kaya, kapag umupo po tayo or humiga tayo, make sure na comfortable din po tayo kapag nagdo-donate tayo. Ayan. So, sa mga, mga donors na blood donors before, maraming maraming salamat. Sa mga blood donors ngayon, maraming maraming salamat. At sa mga magiging blood donors, nako, maraming maraming salamat po. Very much appreciated po yan. Ayan.